What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Guys, samahan niyo po ako. Ngayon po ay birthday po ng aking father. Ang aking pong father na si, kung tawagin po ay si Kahiner. Ika nga, ayan ho ay ang aking ama. Birthday po ngayong araw na ito. Siya po ngayon ay sixty-five years old. Ay ngayong araw na rin ho, ay kami ho magkakapatid, ay nagkayaan ho din eh. Kami daw muna ay kakain at maikain naman ho aming ama. Dito sa Bistro del Rio. Ay guys, oh, kita nyo naman po. Napakadami din po nakain diyan. At ari nga ho, pagdating ko, inihahanap ko lang ho ng parking ang tricycle. At medyo tabi din nga po ito ng kalsada. Malapit po ito sa Lutucan Uno din po, sa sambat po ng Lutucan. Kasama ko po yung mga kapatid ko. Ayan po, si Jelson po yan. Yan po yung nagtatrabaho din po sa bodega sa bayan. Kasama po yung kanyang anak at saka yung kanyang asawa. Tapos ari isang kapatid ko naman ho, ari ho'y taga-Lipa, ari hong may kotse. Ay, kita nyo naman ho, nakakotse.
Ah?
Walang sinabi ang inyong kabugnoy, pero meron din po naman ako. Eh di hindi nga lang ho kotse, yan ho'y kotse-kel ho, kung tawagin, kotse-kel, <laughs> hehe.
Wow!
Yan ho, ang aking may birthday, ang aking ama, ang nag-iisa kong ama at napakabait ho, wala ho akong masabi diyan. Yan ho talaga ay napakabait, kasama din ho aking mother at saka yung mga kapatid ko ho nandyan, nagtipo na ho diyan. At sabi nga ho namin, ay di ho kami kakain, nang sumasaya naman ho ng kaunti ang aking ama. Kita nyo naman guys, si Kabugnoy, akala nyo sa bao lang na kinakain, ay kita nyo naman, nasa restaurant naman. Quality quality na naman. At yan naman ho, mga pamangkin ho yan, tas kapatid, yun ang aking hipag. Asawa ho ng aking kapatid, yan ho, kita nyo, nakapila na ho diyan ang mga kakainin namin, ay napakadami nga din mga kakainin namin dyan eh. Yan ho, in-order na ho agad. Yan ho, nasa amin pa ho kami, tinawag na ho yan. Para ho pagdating ho namin din eh, eh di ready to eat na nga ho, ika nga, aba. Kita nyo naman guys, nag-i-English din pag minsan na inyo kabugnoy. Tapos pala ho yan, ay sabi ko nga, ay, pagkakabanas at ako himikaw tintagay niyan, ay napakabanas, eh di kumuha muna ako ng electric fan at meron naman doon electric fan ay hindi naman ho masyado pa ginagamit at saka kaalis lang naman ho kanina nakapisto doon. Pero sa totoo ho, at napakadami ho din nakain at napakalakas din niya ho ng kain ng ito. Ang pangalan po nun ay Bistro del Rio po. Ayan po ang ating mga pagkain. Pansit po yan. Ay, napakasarap po ng pansit niya. Quality quality po yan. Tapos may sisig. Yan, sisig ho. Ay, yan ang aking titimusan mamaya. Tapos meron pa yung chicken fillet. Napakasarap din ho niyan. Tapos ang binanatan ko din niya ho diyan, yung chopsuey naman ho. Chopsuey. Ay, quality quality nga rin ho. Yan, dali na ho. Kain po tayo guys. Titimusan na ng inyong kabugnoy. Napakasarap na naman ang kain ng inyong kabugnoy. Kain po.
Di mo man sabihin, nadarama ko rin na ikaw ay mayroong ding pag-ibig sa akin. Kahit na anong gawin, Hindi maikukubli, ba't di ba pagbigyan ng aking puso't damdamin? Huwag kang mag-alala, ikaw lang ang ibigin. Iniingat ang pag-ibig, tanging alay sa iyo. Mga alaala mo'y saya sa damdamin, puso'y dumadalangin, pag-ibig sana'y tanggapin. Bawat sandaling kapiling, okay sarap damhin. Kung kailang maghihintay upang iyong sabihin, itinatagong pag-ibig mo'y kailan makakamit. Kahit na anong gawin, hindi maikukubli. Ba't di ba pagbigyan ang aking puso't damdamin?
At ayan guys, talaga namang napabusog na naman ang inyong kabugnoy at may
Huwag kang
Ariho, tagbalot na.
tayong nakain eh.
mag-alala, ikaw lang ang ibigin.
Talaga napapatighal nga. Eh, talaga may kurba nga ho, ay talagang aba, yari naman aking
Iniingat ang
Number one natin follower si Ate Maxine.
asawang aray.
tanging alay sa iyo.
Ay talaga nga naman, ay huling-huli sa camera, ay nagbabalot pa, nagsasharon. Sa bagay guys, eh, hindi naman ho namin kayang ubusin na rin pagkain.
Ba't di yata naman nanonood ng vlog ko yun eh.
Eh, sabi ko nga ho, ay sayang, ay di, ari babalutin ho ng aking asawa. At nang sabi ko nga ay kahit kinabukasan, pag naiinit, ay quality quality ho, at napakasarap po ng pagkain din eh. Ika nga pagka natikman ninyo, ala, ay baka malimutan nyo pati asawa. Ah, hindi pala ho, joke-joke lang, baka madali ho ni misis. Hehehehe. Ayan ho ay mga kapatid, ngayon lang ho kami nagsalo-salo ho ulit. Bihirang-bihira naman ho, gawa na kami ho ay may kanya-kanya na ho pamilya. Yan ay pamangkin, cute na cute din niya po. O, kita nyo naman guys. Sabi ko nga ay sa susunod naman ay di dapat ay mag sa iba-iba naman tayo. Medyo lumayo-layo naman tayo ng kaunti at mag-ipon lang tayo ng kaunting pera. Para naman pag tayo nagsama-sama uli ay talagang napakasaya nga din ho. May kaunti din hong yaba-, yabangan, ika nga. Pagkagaya naman ho kayo minsan lang magsama-sama ay talagang enjoy na ho natin dahil minsan lang naman ho yan. Ang buhay natin ay kailangan tayo laging masaya. Hindi ibig ko sabihin kahit man ho may dumating na problema ay kaya kaya lampasan yan, ika nga. Sabi ko nga sa inyo ay kung si Kabugnoy nga dami-dami ng utang, ay kita niyo naman niya yun, nakakakain pa sa restaurant. Ha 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 ha. Sabi ko sa inyo, pag iisipin niyo lagi problema ay walang mangyayari. Yan ang aking ina, oh, nasapok pa si Kabugnoy. Naman naman na rin yung mama naman, nakita lang nagbalot eh, talaga naman may pagsapok pa naman eh. Eh, rin naman kaya ako binalot eh, masasayang lang eh. Ano, di ka asawa? Ha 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 ha. Naman na rin si mother naman. Tapos yan ho, yung mga kasama ho ng aking kapatid, may kasama din niya ho diyan, eh, mga barkada din ho yan. Ilan din niya ho kasama diyan, may kasama din ng tatlo.
Tapos si tawang-tawa sa amin kanina yung naglalagay ho ng tubig, si ate. Abay, shoutout sa iyo ate. Yan ho yung magtatrabaho din sa bistro. Napakasisipag nga din ho ng mga crew ho dito at talaga namang aabyad din ho kayo dyan. Pagka pumunta ho kayo ay abyad na abyad ho kayo niyan. Ah, guys, ang dami din nga ho nakain ng tao ho din eh, alis dating lang ho. Tapos ari naman ho aking father na rin, ay kita nyo naman ho, aring may birthday, batang-bata ho yan, ngayon, yan ho ay sixty-five years old. Eh kayang-kaya pang makalima. <laughs> Makalimang pahinga at kasi nga ho ay may rayuma na din niya ho aking ama, ika nga ay medyo naedad na, ay pagka naedad na ay talagang nalabas na ho yung mga sakit na yan.
What?
Pero kahit naman ho ganyan yan, ah, sabi ko nga sa inyo eh, nung kabataan, hindi sa pagyayabang sa inyo, aba, ay talaga namang napakagaling din sa niyog niya dahil nagtatrabaho din ho sa niyog, ika nga, para din inyong kabugnoy. Ah, paano ba yan guys? Ay uuwi na inyong kabugnoy. Ayan nga, dito na lang po aking video. Sana po inyo nagustuhan. At yung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like and share naman po. Paalam!